Hi, hello, good morning for today's video. Gumagala na naman si Lakwatsera. Dito lang naman sa Manila banda, sa may Luneta. So actually, uh, itong place na to, dito daw uh, nagpakabayani si Doctor Jose Rizal. So, palagi akong nakapunta dito, pero nung uh, panahon na nakapunta ako dito, walang masyadong tao. Isa, dalawa, tatlo lang. So ngayon, uh, naano talaga ako kasi dami nang pumupunta, gumagala dito. Kasi mostly yung mga taong gumagala, doon lang banda sa Luneta Park, Rizal Park o ganun. So dito medyo wala. So ngayon, medyo madami nang uh, gumagala dito. Yung iba nagpahinga na nga, nagpahinga dito sa loob kasi ano eh, uh, may mga punong kahoy. Tapos ang ano lang, yung panahon na yun, ito, walang hangin. O, di ba? Daming nagtatambay dito. <clears throat> Uh, actually, wala naman tong bayad. Free sa lahat. At saka, ano, uh, okay lang din uh, mag-stay dito. Siguro yung uh, kapag kumakain ka, maglatag ka, hindi ko alam kung bawal ba. So, ang sa akin lang, uh, walang bawal na magala dito, magpahinga, kasi ang daming mga punong kahoy. Kaso lang, uh, hindi talaga siya humahangin. <laughs> Humahangin. O, diba? Daming nagpahinga. So, nung punta ko dito, walang tao-tao talaga. May tao man, mga isa, dalawa. O, yun. Ah, malapit, uh, ano lang, beside lang nito yung uh, Luneta Park. So, mostly kasi ang mga tao sa Luneta Park sila mag-ano. So, sa ano naman, dito. Tapos, pag diretsuhin mo yun, yun yung banda ng Chinese Garden. So, nagpunta din ako doon. So, dito nag-iisa lang ako. Kasi yung mga kasamahan ko, uh, niyaya akong mag-ano. Eh, nakatulog kasi ako eh. <laughs> Kaya yung bandang ano, sinachat nila ako na nasaan daw ako. So, dito na lang kami nagkikita. So, hindi pa sila nag-ano. So, ditong banda, ito yung Chinese Garden. So, madami ding tao. Kasi mostly, yung last na pinuntahan ko dito, walang tao talaga.
So ngayon lang siguro, uh, kung dahil sa ano, uh, walang pasok, tapos holiday, yun. Tapos mainit, siguro gusto nilang maggala kasi daming puno dito eh. Kaso lang, walang hangin talaga. So okay na din. <clears throat> Ano na yun, uh, kung sa baga tambal, uh, stress talaga yung mga ano dito, yung mga views dito. So yan ang Chinese Garden. Katapat din ng Luneta Park. So nung, di ba, pumunta tayo doon sa kabila. So diretsuhin mo lang, yan ang Chinese Garden. So wala ding bayad dito, pero bawal kumain dito kasi may guard na nagro-roving. So pwede din dito magtambay, magtsikahan, pero bawal dito ang uh, kainan. <clears throat> So yan ang mga lakwatsera ang ating paggala. Nag-iisang gumagala si Lakwatsera. So actually, ang ano nito nila, tubig, malinaw at saka ano, ah, malinis. Walang halo kasi kasi ano eh, may nag-guard na nagro-roving. Kung anong bawal, sinisita nila. O diba, malinaw at saka mano yung tubig. <clears throat> Yun. Medyo dami din gumagala, hindi ka parehas noon na walang katao-tao. O diba, malinaw. So yan, medyo malaki naman tong Chinese Garden. Libre din, walang bayad. Parang nasa ibang bansa ka na din, charot. So, yan lang. Din sanay na din akong maggala na mag-iisa. So, ditong banda, hindi ko ala. Ito ba yun? Uh, wait lang ha. Ah, part yapon to sa Chinese Garden. Malawak to eh. O, diba? Ang lawak nito. So, maganda din ditong pasyalan. Lalo na kung uh, yung panahon na mahangin. Maganda dito tambayan. Kaso bawal ang kainan. Diba? Ang laki ng area.
Bang man lang. Bang.
So ditong banda naman, uh, beside to, di ba, sa kabila, and then uh, Luneta Park. Then sa left side, ito yun, dito yung banda. So hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero park din to. Uh, pwede din nitong galaan, tambayan, pero bawal din ang kainan kasi may nag uh, baban, nag may nagbantay na security guard. So dito malinis din at saka maganda ditong anuhan, tambayan kasi madaming punong kahoy din. Tsaka lalo ng Uh, medyo may hangin. So itong panahon na yun, wala talagang kahangin-hangin. Di ba? May nag-date, sana all. Oh. So mostly, uh, ano, madaming punong kahoy, mga tanim-tanim. Para siyang ano. So yan, si ma'am nag-ano din, nag-live. Siguro TikTok yun. Oh. Nag-ano din si ma'am. <clears throat> O, di ba ang ganda ng mga puno, mga ano din. So actually hindi ko alam kung anong uh, pangalan nito, basta park, uh, beside lang, ay ano din, beside lang sa Luneta Park. So dito, malaking area to din. Pwede dito tambayan, mag-date. So iba't ibang kahoy na pananim dito, parang ano dito. O yun, di ba? Malaking uh, mga puno. So dito, minsan lang talaga ang uh, mga taong gumagala dito. Pero gustuhin ko dito kaysa Luneta Park, lalo ng ganitong oras. Kasi mainit sa ano eh, doon sa labas, kaya dito, kasi may mga puno. Kaso lang, uh, nung the time nito, wala siyang hangin. So dito, maraming mga orchids dito, tinatanim nila. O, diba? <clears throat> So kung gusto niyo mag-C R, may C R din sila dito. Maano yung C R nila, malinis. <clears throat> O, diba? Daming puno. Yun. Mga green living things. So makita niyo na medyo uh, konti lang ang nag-ano dito kasi mostly kasi ang nag ang binisbisita nila doon lang sa Luneta Park kahit mainit. Tapos doon sa may garden, uh, Chinese garden, at saka doon sa kabila. So dito, madalang lang yung mga taong pumupunta dito. <clears throat> Pero mas maano dito kasi hindi mainit eh, may mga puno. O yan, ito lang ang ating uh, kabuuan ng ating video dito sa Manila area, sa may dapit sa may Luneta Park. So maraming maraming salamat sa mga uh, team natin na always support, sa mga solid followers or non-followers, maraming maraming salamat. O yan sa Lakwatsera. Rumampa pa siya. <laughs> Once again, maraming maraming salamat. Ako po yung naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Bye! Thank you!